Luyang puti, yan po ang inyong nakikita. Hindi na po siya masyadong mayabong dahil po siya, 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 siya po ay naglupo na. Mauuna po ang magpapakita siya ng bulaklak. Pagkatapos unti-unti po siyang nawawala ang kanyang yabong at lilitaw na po ang kanyang laman o yung ugat niya. Katulad po ng nakikita natin na pointer na tinuturo ng pointer. Iyan po. Iyan po yung laman din niya. Iyan po ay mabisa rin na pantanggal ng lansa ng ating mga luto o niluluto, katulad po ng isda. Mabisang pantanggal ng lansa. At ang isa pa pong sangkap ng luyang puti, yan po ang kanyang puno, ay kapag tayo po ay magpiprito, painitan po natin ang mantika. Kapag inaakala po natin na mainit na yung mantika, yung pong ating hiniwa na maninipis na luyang puti ay atin pong ilagay. Kapag nakikita po natin na natutuyo na, medyo matigas na, nagbabrown na, ay saka po natin ilagay ang ating ipiprito. Halimbawa po ay karne o isda, lalo na po yung bangus. Lalagyan po natin ng hiniwa-hiwa na luyang puti upang hindi po dumigkit ang ating piniprito. Yan po ang isang magandang nagagawa ng luyang puti. Iniiwasan po niya na dumigkit ang ating niluluto o piniprito. Lalo na po yung bangus, namimitik po yan, tumatalbog, baka pa po tayo matalbugan o mapisikan ng kanyang langis na nagmumula sa ating ipiniprito. Yan po ang sangkap ng luyang puti. Subukan po ninyo.
At masasabi po ninyo na garantisado pala, mabuti pala na ang isang ipiprito ay lagyan muna ng mga hiniwa-hiwa na luyang puti upang maiwasan na dumikit ang ating mga piniprito, katulad po ng isda, lalo na ang bangus. Salamat po.